Pati yun kinamatay niya.
Ayan.
Kaya ako'y natakot. Sabi ko, baka mamaya ko.
Sister.
Ito ang ano, itong Unisan, ang pinakamahabang sigsag.
Mm.
Sa lahat, sa ano ng Quezon.
Mm.
Lalo na kung tayo dadaan sa diretsong ano, yung bayan. Ang haba ng sigsag doon.
Mm.
So shortcut na lang tayo.
Ito yata. Ito yata yung dinaan natin na tagos dito, yung ano? Yung nagkamali tayo ma?
Oo.
Yung hindi bituka ng manok, Bundok Peninsula. Hindi ba ito?
Hindi siguro. Ewan ko sa iba yun ata eh. Sa may ano yun eh, bago mag
May balik mo yun.
ano, magsigsag doon sa may ano.
Magsigsag. Naligaw kami doon.
Ah, di diyan kayo lumiko sa may paunisan.
Oo.
Bago kayo umano na sigsag.
<clears throat>
Ito nga ang pinakamahabang sigsag. Ang ano ng Unisan.
Natatandaan mo, Pabinji ito. Nung kami marami pang baka na nakasama man din kita rito ng pag-uula.
Dito?
Noon, ano sir?
Mm. Nag-skit lang tayo, no?
Ito ang ano ng kapitana.
Mm.
Bahay. Yan, kulay blue yan. Yan ang ano ng kapitana. Bahay ni Dick.
Mm.
Ay, sino nagdadrive yung isa? Ay, si ano-ano asawa ni ano.
Asawa ni Blanche.
Tapos yung isa,
Tapos yung isa naman, si Uncle Fermin. Tapos nagpapalitan ata nung ano, jowa ni ano, no? Ni Aliana pa?
pag na siguro.
Mm.
Mm.
Bata pa yun, no? 17 lang.
Oo, nag-asawa na.
Asawa na ba yan?
Oo, kasi nagsasama na ata eh. Kasi nung pumunta kami ng Dingalan, boyfriend pero nagsasama na sila.
Akala ko boyfriend, boyfriend lang.
Ewan ko lang kung nagsasama kasi nung nagpunta kami,
Magkasama na nga eh, di nagsasama.
Oh, baka mag, ano na.
kasi binigyan, ano,
Nagtatabi na.
Oo.
pinagtinda na ni Blanche, binigyan ng puhunan eh.
Ay, di ba ka nga mag...
Ang baka nagsasama na nga.
Hmm.
Mm,
Eh, swerte naman nila at binigyan ni
mm,
Binigyan niya para hindi na nga magano sa
Blanche ng pag
oo.
kanya.
eh, pagsikapan nila naman yung bigay.
Mm.
Maganda ba ang trabaho ng asawa ni Blanche?
Hindi, nagtitinda lang din sila doon. Doon sila kumikita.
Ah,
Maganda ang ano doon ng negosyo nila.
Maganda ang kita nila.
kala ko may
Kahit sila Auntie Mirna, kaya nga gumanda ang buhay nila kasi nga dahil doon sa pwesto nila na ano, yung mga souvenir, yung mga, kasi di ba lahat ng mga turista doon ang bagsak sa kanila.
pang mm, oo, oo. Ah, doon napunta.
Oo. Kami doon, di ba may pwesto din kami doon yung sa bahay ni Jericho.
Kaya kala oo.
Hindi naman kami makapwesto doon ngayon kasi nga may nag-aaral pa ako, ayoko namang iwanan yung mga bata.
Mm.
Buti nga, habang malakas pa kami ay nakarating din.
Doon sunerte sila Auntie Mirna.
Oo.
Kasi maganda ang ano ng ano, simula nung pumutok yung turismo doon sa Dingalan, doon talaga.
Oo. Doon ang nag-ano.
Oo, naging maganda ang ano nila doon sa negosyo nila.
Ang maganda ang takbo ng buhay, ano?
Oo, maganda ang takbo ng negosyo.
Pero si Benji ay malaki ang kabataan kaysa nung punta rito, no?
Hmm.
Eh, bata pa naman niya.
Hindi no, eh, kuwan, parang ang tingin ko rin noon ay hagas ang
50 anyos na yan.
Problemado.
pangatawan niya.
Eh, kasi may ano pa nun. <laughs> Problemado pa sa <laughs>
<laughs> Problemado, ano? Punong-puno, puno-puno pa ng problema. <laughs> Ang birthday niyan, alam ko, August 7. Ano?
August 7, opo.
Oo, hindi ko yung malilimutan. Tapos Ate Belen ay November 11.
Ah, November, hindi, November 11 ba?
Oo.
November 16. November 16 si nanay.
Kala ko 11.
Ah, 16.
Eh, Benji, hindi ko naman makakalimutan yan. At ako nagpalaki niyan. <laughs> Kami ni Mama.
Mm.
<laughs> Laging ano.
Hindi nakasama si Ate Nelia.
Hindi.
Busy sila.
Malayo sila eh. Nasa Caloocan sila eh.
<coughs>
Ano sabi na maghihilot? Ano daw?
Ay na ano, si Cassie may pilay, magkabilaan ng pilay.
Kaya na ubo.
Kaya talagang kahit anong gawing ipainom ng gamot, hindi na ano, gumagaling.
Mm. Mm.
Kasi Benji naman, lamig. May naipitan.
Dapat ay nagdala ng oregano yan. Daming oregano doon.
Mm. Ito naman si Tonton, lamig din. Kasi ang dami daw pasma yung ano.
Ito, panao na.
Mm.
Doon tayo liliko. Ay, doon, hindi.
Dito?
Doon. Sa kabila ng
Release yan pa eh.
Ay,
tulay. <laughs>
Release yan, ano ka ba?
Kala ko dito release.
<laughs>
Kabila ng tulay.
Ah,
pero di hanggang dito ang skits.
Release yan pre.
Oh, skate yan, motor.
kakanan tayo rito?
Mula doon sa atin, doon sa Sumit, 20, 30, no? Ang isa.
Kaano tayo kanan?
Ang daming buko oh.
Alalayan mo yan, sila.
Ito, hintay natin.
Kanan daw dito tayo pa.
Wala ko dito.
Hindi ah. Yan, ay diretso na sa bayan.
Eh, paano nyo nalaman? Paano nyo nalaman, ante?
Dito kami nag-ano noon.
Di ba, ante, nung nakita, nakila, ano, na, nagkakita-kita kayo ni Ante Teresita, paano nyo nalaman na nandito sila?
Ha? Oo. Ay, gawa ng ano, gawa ng tawag dito, gawa ng sa Facebook.
Malapit lang pala sa inyo, ano? Mm.
Sila ang pumunta.
No?
Oo, sila.
Ah, hindi dito.
Dito kami dumaan sa jeep. Sure ka to.
Dito. Oh, dito na dito.
Hindi, doon ay, diretso. Simbahan yan ah.
Ay, oo.
Kami ay nung jeep dito ang daan.
Magkano pamasahe, jeep?
Diretso. Ha?
Magkano pamasahe?
Hindi, nung kami may jeep ni Andy, yung pinadrive.
Ah, inarkila lang. Pero walang biyahe rito.
Wala.
Pero hindi wala rito yata.
<clears throat>
Wala rito, hindi ko ay ano na edukasyon na.
Yan guys, papunta na kami kay Auntie Teresa.
Saan na sila?
Nandiyan, susunod dyan.
Oh? Hindi yata
Ayan na, nandyan na. Ayan na, nakasunod na.
Kanan?
Dire-diretso. Saan ba, ante?
Ayan, ay sarado na rin. Yan, gitna ng school ay.
Ay, mali tayo siguro.
Ay, di babalik.
Balik.
Eh, dito hindi. Hindi dito? Ay, hindi dito.
Ito lilis.
Baka dyan.
Private.
Release yan.
Release yan eh. Mali, mali, mali.
Balik na lang.
Ba, dire-dire-dire, dire-diretso pa.
Oh. Mali, mali.
Balik, balik, mali daw.
Tatanong tayo dun sa ano.
Magtanong doon sa ako, ang kasama
Ayun, naligaw kami guys. Nakalimutan na ni ante.
parang doon nga sa may ganyang kabila ay.
Sa kabila.
Oo.
Baka pakaliwa, ante. Doon sa pinunta natin, pakaliwa.
Ah, baka dun sa dara ko na pang tulay.
Oo, baka pakabil.
Tatanong tayo yung short na papuntang ano. Ah, doon siguro sa isang skinny, ay, ano ay, kabila ng tulay.
Kabila ko, ari ko yung tulay. Doon na kaya likuan ay.
Ano na to eh, tawag doon, parang residential to.
<coughs>
Pasya na.
Yun. Huwag na natin sundan, Eka. Namamali sila.
<laughs>
<laughs> Buena Store.
Yes.
Anong ano pong exact?
Panaon na ito.
Oh, malapit na.
Panaon.
Nasaan na sila?
Ayun na.
Saan ba? Ay,
Baka doon pa yun, ante, di ba doon?
baka doon sa kabilang ano, hindi
Doon.
Doon sa moon.
dito.
Kasi,
Doon sa may malapit sa may school doon, tanong tayo.
Paano to kasi, papasok na ng ano, residential na ito. Ganda ng kapilya dito.
Panao.
Lawak kayo, no?
Na,
Tayo dumaan, di ba?
Oo, dyan tayo ba dumaan?
January, kumatanda rin.
Di ibig sabihin, baka doon, ante, doon sa kabila.
Sa kabila. Tanong tayo.
tanong ka dito.
Ano po tatanungin natin?
Yung daan papunta shortcut. Shortcut po.
Boss, pwede magtanong?
Shortcut.
Shortcut na daan papuntang Agdangan.
Agdangan.
Teka, teka. Eh,
Diyan na yata.
Shortcut daw po ng daan papuntang ano?
Papuntang Agdangan?
Ay, Lucena, opo, yan dyan. O, sige po.
Sabi ko nandun na nga eh.
salamat po. Salamat.
Thank you po. Opo, thank you po. Dito nga, ante.
Oo.
<laughs> Naligaw kami, guys. Nagtanong lang kami.
Naligaw.
Sabi ko nga ay hindi rito.
Nagtanong kami.
Ayan siguro dyan. Sa ano.
Malusay na ba tayo?
Papalusin na.
Pero malapit na.
Malapit na doon sa Agdangan.
Isang oras na lang doon.
Anong pangalan ng lugar?
Pero alam na ni Ate Kising dadating tayo ngayon.
Oo. Ito yata ah.
Alam na daw, na-chat na ni ano? Ni Joy?
Tanong ka ulit rito.
Saan?
Hindi, doon, doon, dire-diretso. Tas, ano ba ito sabi pa? Doon, doon.
Ano bang, ano ng lugar? Anong exact? Ayan, tricycle boy. Alam mo yan.
Hindi, papunta nga Lucena. Ito.
Hindi, anong lugar yon?
Ano pong lugar yun na, ano, ante?
Salvasyon.
Ay, saan po yung papuntang Salvacion?
Boss, Salvacion.
Yan ang shortcut papunta doon.
Papuntang ano?
Sir po, ay, pwede po kayo dito dumaan sa may Pedro na yan.
Tapos,
Malapit na po yun.
Ito sa shortcut na.
Bumalik po kayo dito sa may health center. Kakaliwa kayo.
ay, wait.
Oo,
Tapos lalabas sila ng highway, kanan.
Dire-diretso lang po.
kakanan kayo.
Kanan?
Di, oh, dire-diretso lang yan.
Ay, doon ay.
Ah.
Pagdating nyo ng highway, kakanan kayo.
May makikita ko kayo doon, ano, parang pangalan na Salvacion na parang triangle.
Saan
Ah, salamat.
Ah, sige po.
Umikot na po kayo, malayo dyan.
Ah,
Ikot na naman.
<laughs> Ikot-ikot.
Ikot-ikot na tayo.
Ikot lang.
Sabihin niyan, sabihin nila Uncle Fermin, ano na yan sila, <laughs> Bridget?
Ikot-ikot.
Ikot-ikot. <laughs> Eh, naliligaw po kami.
Ikot-ikot talaga. Ikot-ikot.
Ayan.
Ikot-ikot na lang to. Ikot na ikot. Baka yung maliit na ano doon.
Sabi mo, bukas gawin ng bintana pa saan ba?
Yung maliit na ano doon. Iskineta.
Oo.
Yung maliit na ano.
Dire-diretso daw?
Sa may health center daw, ano, may, tingnan mo dyan, baka merong ano dyan, lilikuan na maliit na skin.
Diyan lang yun.
Kakanan daw eh. E di pabalik tayo.
Di dito na, dito.
Dito, kanan ba? Kanan ay ere.
Yung meron dyan ah, maliit na iskineta dyan. Diretso.
Kakanan?
Oh.
Kaliwa.
Ito?
Diyan, siguro. Yung, ayan, dyan. Ayan, dyan.
Hindi man yan.
Diba?
Dito?
Yung ano, yung kalsada dyan.
Ayan oh.
Ha?
Ito talaba.
Agdanan.
Hindi doon.
Agdanan.
Agdangan.
Dini.
Oh,
Dini.
Agdangan, dini.
Yan, pabulo.
dito na nga, dito na.
Hindi andangan.
Ah, hagdanan.
Agdangan.
Agdanan, agdanan.
Agdangan.
Agdanan, hindi agda.
Agdangan. Agdangan.
<laughs> Agdangan.
Agdangan.
Agdangan Quezon.
Tapos pagdating dyan sa highway,
Kakanan.
Papaganito, pakanan na.
kakanan.
Meron daw karatula rin.
Oo.
Salvasyon.
Ano ba yan? Ano ba yan?
<laughs> Ayan, guys.
Mahirap talaga pag nakakommute. Pagka ano. Diba hindi naman commute yun, di ba?
Oo.
May jeep kayo?
Uh-huh.
Ilang bahay na to. Oo. Gusto mo yung uncle? Pagawaan tayo niyan? Ah.
Tingnan, tingnan. Meron daw pagkakalapit na.
Hindi, one way lang yan. Diretso na yan.
Salvasyon.
One way na yan, diretso na yun doon.
Dito.
Hindi doon, diretso.
Dito, tuloy-tuloy mo lang yan. Dire-diretso lang yan.
Diretso, diretso na yan. Pagkalampas niyan, highway na.
<coughs>
Yun, diretso na yun.
Ayan na naman.
Na.
Ayan na naman ang buko.
Ayan na naman ang ubo. Asa na sila? Ayan na eh.
Yan na.
At tapos babalik na naman. Ano na?
Kasi.
Babalik na uli. <laughs>
<laughs>
Lalalala.
Dire-diretso na yan.
Sure na, ante?
Ah, sure na.
Diretso na yan.
Sure na talaga.
Oo. <laughs> Nakalampas na tayo ng tao.
<laughs>
Sure na.
Lampas na tayo. Dito na.
Ay, may signal na konti dito. <laughs> May signal na.
Yan na.
Nagkakasignal na. May pumasok na na ano.
<coughs> Ay, Diyos ko, Ginoong Jesus. Dito nga yan, ante.
Dito na nga.
Danan. Okay.
Dire-diretso.
Nalito lang si ante doon.
Oo.
Kaliwa tapos kanan.
Tayo nagdiretso.